Mga papi, ito yung pinagkakaguluhan nilang biryani sa Divisoria. Dito lang yan matatagpuan sa likod ng Dragon 8 Mall. Dito lang yan sa Dagupan Street sa gilid ng Tutuban Mall. Ito yung mga menu nila mga papi. Medyo dapat matyaga kang pumila mga papi kasi sobrang haba talaga ng pila. Isang oras kaming naghintay. Kailangan hindi ka gutom na gutom mga papi kung pupunta ka para iwas init ng ulo. Ito yung in-order namin mga papi, 300 pesos lang yan. Whole chicken na. Sakto lang yung lasa mga papi sa halaga niya 300 pesos. Kaya itry nyo na mga papi ang nagte-trending na Biryani Kings sa Divisoria.